At mayroon nang umako sa parusa mo, may nagbayad na sa kasalanan mo. Ang kailangan mo na lang paniwalaan. Kaya ang salitang ginamit, sampalatayanan. Na anong ibig sabihin niyang sampalatayanan? Hindi mo nakikita pero pinapaniwalaan mo na gaya ng nakita mo. Kaya sampalataya, sabi ang sino mang sumampalataya, hindi mapahamak, kundi may buhay na walang hanggan. Ngayon mga kapatid, yan ang pangako. Kaya pangako yan ng Diyos at paano yan nangyayari? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya may pangangaral para may mapapakinggan tayo. Kaya nga sabi ni Kristo sa chapter five ng one verse twenty-four, katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita, sumampalataya sa Kanya na nagsugo sa akin, may buhay na walang hanggan. Kaya pansin nyo, hindi na papasok, hindi lipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. Kaya ano talaga ang sampalatayanan mo? Yung salita na napapakinggan mo. Eh ano ang salitang napapakinggan natin? Ang mabuting balita. Na ano yung mabuting balita? Mahal tayo ng Diyos, na si Kristo ay ibinigay ng Diyos para ito na ang magbayad sa ating kasalanan, na ang ating kasalanan ay bayad na ni Kristo. Ang parusa natin ay inako na ni Kristo. Hindi na tayo parurusahan, inako na ni Kristo. Ngunit ano ang ating bahagi sa sampalatayanan? Na ano ang ibig sabihin niyang sampalatayanan? Purihin ang Panginoon, hindi mo nakikita, hindi mo nakita ang impyerno, pero naniniwala kang may impyerno. Hindi mo nakikita na may paraiso, pero naniniwala kang may paraiso. Hindi mo nakikita ang Diyos Ama, pero naniniwala kang may Diyos. Lalo't higit, hindi mo nakita si Kristo na nagkatawang tao at namatay at nabuhay na maguli. Pero naniniwala ka na may Kristo talagang bumaba mula sa langit, nagkatawang tao upang ito ang umako ng parusa natin. Yun ang ibig sabihin ng pananampalataya. Hindi mo nakikita, pero pinapaniwalaan mo gaya ng nakita mo. Ang pangako ngayon ng Diyos, pag naniwala ka, kaya sabi niya, ang dumirinig ng aking salita, ah, sumampalataya sa Kanya na nagsugo sa akin, may buhay na walang hanggan, hindi na papasok sa paghatol.